Pa sa akin.
Ba't kuya nagagalit ka? Binabalik ko nga lang sa'yo. Ano yan, Tay?
Kuwan, pangkawit baga ng niyog.
Binibenta mo yan?
Oo.
Magkano yan?
Kwanto? Maka 400.
Ang mahal naman. 50 na lang yan bibilhin ko.
Ha? 50?
Oo. Para may pambigas ka na. Babayaran ko na 50 pesos.
Well, sige. May pambili mo lang ako ng ano.
Oh.
Yan.
Oh. Akin na yung panungkit mo.
Oh, ito. Thank you. May pambili na ako ng ano.
Talagang ibibigay mo talaga?
Ibigay ko talaga yan kahit mura.
Bakit?
Oh, ay, para may pambili mo lang ako ng kuwan. Asukal.
2,000 years later.
Babalik ko na to, kuya. Pangit eh.
Pangit.
Oo. Hindi ko naman to magagamit. Pangit.
Kahit pangit yan, pwede yan.
Ayoko na nito.
Oo. Oo.
Balik ko na yan sa'yo.
Ito, bili ko na rin ditong pira. Ah, kaya binalik pa sa akin.
Ba't kuya nagagalit ka?
Oo. Oo. Ay,
Binabalik ko nga lang sa'yo. Mami! Pangit eh.
kahit pangit yan, pwede yan. Oo. Ang mahalaga niyan, makakawit.
Uy, anong gagawin ko dyan? Oh, paano ko masusungkit yan ng buko?
Ay, pwede yan.
Yan guys, sobrang bait ni Kuya Emo. Oh, talagang tinanggap niya yung 50 pesos. Pero ang talagang ano, babayaran natin siya ng... Oh, kuya. Yan nga guys, prank lang na yun syempre. Hindi naman yun totoo. Ayan. Panoorin nyo guys yung huli, yung behind the scene. Ayan, sinusubukan ko lang guys kung ibibigay niya talaga ng 50 pesos ito.
Oh.
Ito kasi ay panungkit.
Aba, totoo ba ito? Totoo yung babayad mo to sa akin?
Opo, ito ay panungkit ng nyog. Mahirap to guys kunin.
Oh.
Ang bait ni Kuya Emo.
Shout out sa mga kilala ko dito sa Kinalangan. <laughs>
<laughs> Mapapanood ka na nila lahat. Oh. Artista ka na.
Thank you.
Oh.
A few moments later.
Pero ibagsak mo. Madali. Oh, ikakat ko na lang. Ano. Sige, oh. Ay, hamag na ka mo. Ay, huwag ka magtawa. <laughs> Nakangiti ka man. Hindi ba, hindi ba? Magalit ka.
Ay,
Sabi niya, pinagsaktan sa kangiti. <laughs>
akin.
Oo, kunwari binalik ko sa'yo. Tapos magagalit ka nga sa akin kasi binalik ko sa'yo. Oh. <laughs> Nakangiti pa din si Kuya. <laughs> Pinapawisan na yung kilikili ko. <laughs>
Basag tuloy oh.